Yo, what's up mga ka-Uragon? Tara, maglakad-lakad tayo. Hanap tayo ng makakainan. Meron ditong Chowking, Mang Inasal, at meron rin alam ko romantic baboy dito sa loob. Pero dito ako sa labas. Alam niyo kung saan yung pinupuntirya ko? Dun. Kasi yan ang gustong pagkain ni Kuya Enzo. Bakit ba? Bakit ko ba bibila ng ganyan si Kuya Enzo? Kasi meron silang laban ngayon. Nandun siya sa school kung saan sila ay merong contest na sinalihan. So, tanghalian na. Wala kaming baon, kaya eto, naghanap tayo ng makakainan. Kailangan natin bumili ng pagkain. Alam mo naman, siyempre para, para may energy, para may energy si Kuya Enzo. So eto na. Kasi kakatapos lang nung kanilang presentation at malamang sa alamang ay nagugutom na. Kasi pagkatapos na pagkatapos nila mag-present kanina ay nanghingi sa akin ng pera at bumili sa kantin. Pumunta dun sa kantin ng school para bumili ng kanyang snack. Kaya ako naman ay habang nag-i-snack siya, sabi ko bibili na ako ng pagkain para may lunch na kasi tanghalian na, oras na ng tanghalian. So nandito na ako at mabait si Kuya Guard. Pila na tayo, pila na, nandito na. At eto na, agad-agad, tapos na akong kumain at andyan na yung take out na binili ko para kay Kuya Enzo. So that's all and thank you. Paalam.